So, ayan, good evening sa inyo lahat. Ako nga pala si Emerson Santiago.
Ako naman po si Jeda Santiago.
Uh, ako yung uh, student visa or
Ako naman po yung ano, yung open work permit holder.
um, so, ayan. Uh, maraming maraming salamat sa U B I sa Taiwan. Ayan, kila Ma'am Malu at kay Ma'am Fe na tumulong sa application namin para makarating dito sa Canada.
Mm.
So,
So, bakit kami nag-apply ng Canada, guys? Kasi matagal na talaga namin pangarap itong mag-asawa na ano, na makapunta ng Canada kasi nga ito talaga yung dream country namin.
uh,
So, nung nakapag-decide kami na mag-apply, nagpunta kami agad dun sa ano sa agency, which is yung U B I. Doon kami nagpa nagpa-advise kila Ma'am Fe kung ano yung magandang pathway para sa amin, para sabay kami na magpunta dito na walang maiiwan sa amin.
pathway. Mm.
Kaya yun, sinuggest naman nila na na mag-student pathway yung mas maganda kasi madadala mo yung yung family mo, tapos mas mabilis na ano na, na pathway talaga makapunta dito.
Maidadala mo na agad yung family mo. Mm. Three months lang.
Mm-mm. So yung nung una naming apply nung twenty twenty-two, na-refuse kami noon kasi dahil kulang kami sa research, hindi kami nagbabasa-basa, basta lang kami sugod ng sugod, kulang sa bala.
Mm. Mm. Ayan. Tama yan. <laughs> Tama yan, guys.
Wow.
Hindi, hindi porket may pera ka, ah, sugod ka lang, ala, sige, hayaan mo yung application mo na bara-bara.
Oo. Oo, kasi hindi porket nag-apply ka ng student, yun na yun, marami ka pa rin gagawin, yung, yung S O P mo, yung, yung explanation mo, eh doon ka tal- doon kami nagkulang noon sa ano.
No. Hmm. Kumbaga parang hinaya, ah, kung ano yung tanong, yun lang yung sagot.
Mm-mm.
So kulang talaga kami ng research kung bakit, kung paano ipaliwanag yung, ah, bakit yun yung kukunin mong course, bakit ano yung maitutulong sa career mo nung course na yun, sa school mo.
<clears throat>
Yan. So, basta mag-research din kayo. Ayan.
Pero nung, nung na-refuse kami noon, nag, naghalo-halo kasi, kasi may mga problemang dumating, pagsubok. Yung tatay ko noon, hospital, yung pamangkin ko noon, na-request niya, paparating dito.
Mm.
Nagsabay-sabay lahat yung application namin. Kaya nung na-refuse kami noon, yung nalungkot, pero parang natanggap din namin kasi para sa amin may, may purpose lahat yung pag, pagka-refuse sa amin. Kaya sabi namin sa sarili namin na hindi pa talaga ito yung tamang panahon, talagang kulang pa rin kami sa ipon nun.
Mm.
Kaya yun, okay lang sa amin, natanggap namin na total, pag na-refuse naman kayo, pwedeng i-reapply nyo yun yung application ninyo.
Mm. Tama.
Mm-mm.
So
Tsaka nung time na na-refuse tayo, talagang, ah, may plano talaga si God.
<clears throat>
Kasi nga, yun nga, ah, pa, nung na-refuse kami, dumating yung pamangkin niya sa company ko sa Taiwan.
Oo, oo.
So, naturuan ko pa bago, bago kami ma-approve. <chuckles>
Oo, pero hindi namin hindi kami nag-give up.
Mm. Sa pangarap.
Hindi namin inisip na itigil na namin kasi malaki na yung gastos namin. Mas mas nag-ano kami kasi nasimulan na namin yung mga gastos ganyan, yung application namin, bakit di pa namin ituloy, di ba?
Mm, mas nagpursige kami, oo. Mas nag-research, ayan. Mm. Talagang nag-research kami nung pangalawang, ah, re-apply namin nung ano, talagang todo research na, nood ng mga vlogs, ng mga student pathway din, mga kung D I Y ka man, mas magandang panoorin yun, yung mga nag-D I Y at saka marami, marami sa Facebook, sa YouTube.
Oo. Oo, nagseryoso na talaga kami nun kasi. Oo. Mm. Oo.
Mag-research lang kayo, huwag kayong tamarin.
Mm.
Pag-aralan nyo mabuti kung ano yung pathway na kinukuha ninyo.
Oo, sa saka ano, swerte rin sa amin kasi nag-apply kasi kami noon, meron pa kaming ano, meron may mga may two years pa kami sa Taiwan na ano, kaya parang relax lang kami na, o sige, kahit kahit ma-refuse muna tayo, at least nasa Taiwan lang kami, wala kami sa Pinas.
Mm. Ma-refuse pa ulit. <chuckles>
Pero inisip namin na kung sa second sa second application namin, kung ma-refuse ulit at nasa Pinas na kami, ituloy pa rin namin yun kasi nga pangarap nga namin, di ba, na magpunta dito sa Canada.
Ah, re-apply. Mm.
Kaya wal, hindi kami nawala ng pag-asa kasi may- yung sinabi nga na ano, kung kung may pangarap ka talaga, talagang aabutin mo talaga yun.
Mm. Mm.
Yun.
Kumbaga, laban lang. Laban lang tayo para sa pangarap.
Oo. Oo. Kaya nung ano naman, nung re- pag-reapply naman namin, thanks God naman at na-approve talaga kami, yung natanggap namin yung matamis na oo ng ano, <laughs> ng, yung do not reply.
Mm. Yung do not, yung, oh, do not sa mga ka-dreamers. Ayan.
Oo, yun. Tapos
Number five.
nung ano, syempre, nung nare nung na-approve na kami noon, grabe talaga. Kasi kagigising ko, pag pagbasa ko sa cellphone, approve na tayo, da. Gusto kong, gusto kasi, kagigising ko, gusto kong tumalon na lang agad doon sa ano. Hindi ko na naisip na may hagdanan na pala. <chuckles> Sa sobrang saya.
Oo. Alam, yung time na yun, nung tinawagan ako ni Ma'am Pe, na yun nga, approve na. Sa, yung lunch time kasi yun. Halos di ako makakain.
Mm.
Grabe yung, alam mo yung, oo.
Nawalan ka ng appetite na ng ano, kasi yung inisip mo,
Kasi iniisip ko talaga, parang, ito na talaga.
la, this is it, pansit, ganon.
<chuckles>
Oo. Tapos nung ano, nung nung nalaman ko na ano, na na na-approve na nga kami, tapos Parang imbis na gusto kong i-secret mo muna sa sarili ko na na-approve, hindi ko mapigilang magsabi sa mga coworkers ko na na-approve na kami.
Approve na.
Kaya yun, sabi naman nila, wow, sana all, ganon.
Mm. Mm. Congrats.
Tapos masaya naman sila para sa amin. Tapos sabi naman, congrats, ganon.
Mm.
Tapos parang nag-ano na rin sila na, la, gusto ko na rin mag-apply kasi nga, oo, oo, mm,
Oo, parang na na-encourage, na-encourage sila na mag-apply din dahil kung kami nga kinaya namin na yun, dalawa kaming nakaalis, parang na-encourage sila na, sige, apply din kami, try namin.
oo. Kaya, kaya kayo guys, kung gayahan, gayahin niyo na lang kami. Kumbaga, lalo sa may mga pamilya niyan na dyan na ano na talagang pang, pang ano talaga, pang family talaga kasi ang Canada talaga pang ano talaga siya ba, pang family, good quality para sa pamilya talaga siya.
Mm. Pangarap. Mm.
Kaya kung nangarap kayo guys, gawin niyo na, wag niyo nang wag niyo nang maghintay pa na, oo, mag-ipon na kayo dyan.
Huwag na kayong maghintay pa ng ilang taon or ilang Mm.
Saka ano, maganda dito.
<chuckles>
<laughs> Oo, maganda talaga dito, talaga totoo yun.
Mm. Ah, yun lang, mag magdala kayo ng maraming bala. Ayan.
Mm.
Huwag niyong gaga <chuckles> huwag niyong gagayahin.
<chuckles> Sino mo gagayahin?
<laughs> Hindi, yung mga napapanood, oh, yung mga napapanood natin sa mga balita na, ayan, yung mga one month pa lang uwi na. Ah, ayan, paghandaan natin talaga, mag-research tayo.
Kasi kailangan talaga ano, handa ka sa emosyon mo, sa financial mo.
Kasi kailangan talaga mag-research ka. Oo.
Lahat kailangan handa kasi lalo na
Mm, kailangan one hundred percent dapat paghandaan mo, hindi yung hindi yung talagang parang, ah, sige, ma-approve lang ako, may may trabaho naman dun, hindi naman mawawala.
oo.
No. Pagdating na pagdating mo pa lang dito, ah, maglalabas ka na kaagad ng pera. Parang ah, sa amin guys, ah, pagdating na pagdating namin dito, one thousand kaagad.
Mm.
<laughs> Oo.
Okay lang yun. Ganun talaga. Kaya ka nga may hinandang ano, di ba?
Totoo, totoo guys. Walang halong biro. one thousand Canadian dollars kaagad naubos.
Kaya kaya ka nga may dalang pang ano, pang settlement dito kasi hindi naman agad-agad pagdating mo makakahanap ka ng trabaho.
Talaga.
Kaya kailangan talaga may handa kang ano pang
Mm. Isipin mo yun, three days pa lang ha. three days.
siyempre andun na yung lahat yung sa bahay ganyan.
Mm, sa bahay. Oo.
Oo, yung yung pang-una mong grocery.
Sa bahay, tapos paunang grocery.
<chuckles> Oo.
Ayan.
So, yun lang naman yung ano namin guys, yung yung experience namin.
Mm.
Basta sa ngayon, ngayon parang hindi pa rin kami makapaniwala. Pero maniniwala na lang kasi andito na nga kami, di ba?
Ah.
Oo. Kaya kayo guys dyan, mag ano na kayo, huwag na kayong maghintay ng kung ano-ano pa yung hihintayin dyan.
Kaya, mm. And dapat manood kayo talaga ng ano, manood kayo ng YouTube.
Saka research, research din.
Research. Ah, oo.
Para hindi ano, hindi hindi kayo nagkakamali ba?
Yung sinasabi, work, work, work. Ngayon, research, research, research.
Oo.
Sabi nga ng isang vlogger na ano, nakita natin sa TikTok.
Mm.
Hindi ka nag-research.
Kaya research talaga para hindi ka, hindi ka, para alam mo yung magiging, yung magiging buhay mo dito, hindi mo isipin na madali.
<laughs> Ayan. Mag-research ka guys. Mm, yung buhay dito.
Hindi talaga madali din.
Mm.
Kaya kailangan, kaya kailangan handa ka sa lahat ng bagay eh.
Oo.
Oh, yun lang naman guys, ang i-share namin sa aming ano, sa aming nagiging journey namin sa magmula nag-apply kami hanggang sa nandito na kami, o di ba?
Mm, sa aming mm, yun. Uh, yun. Medyo ngayon nakaka-adjust na.
Unang-una nalungkot ako kasi aminin ko na-miss ko talagang Taiwan eh.
<laughs> Mm.
Lalo yung mga pagkain, oh my God. Pero ngayon, naka tatlong tulog na kami, medyo okay-okay na.
Mm. Pang-apat na araw na natin bukas.
Oh, sana.
Mm.
Sana talagang ano na.
So, okay naman. Huwag lang kayong mapili. Tapos sa bahay, uh, huwag lang din kayong mapili. Maraming mura. Sa totoo lang.
Hmm.
Madami. Huwag lang kayong mapili. <laughs> Marami kasi sa atin mapili. And ayaw nang may kasama, ayaw ng ganito, ganyan. Pero, eh, nasa sa inyo yun. Kung ayaw nyo, kung marami kayong budget, di ba? Go ahead.
Pero kami, um, practical muna kami dito.
Pero sa amin kasi, sa amin kasi, uh, sanay na kami sa mga dorm, mga may kasama. So, parang <laughs>
Apply muna kayo guys pag may, may, may ano kayo, pag may, kung pag may pangarap kayo, puntahan niyo yung U B I kasi talagang mababait din sila si Ma'am Faye doon.
mm, lalo, lalo sa mga ta- taga-Taiwan.
Very accommodating, oo.
Yeah. Lalo sa mga taga-Taiwan.
Mm-mm.
Push nyo na yan. Push nyo. Kung gusto nyo talaga.
Kung kami yung, kami yung ebidensya na ang Canada hindi, hindi fake news.
Mm, hindi scam.
<laughs> Hindi scam.
Basta mag-prepared. Hindi siya scam.
Yeah.
Basta prepared kayo.
Totoo.
Hindi. Totoo. Totoo ang Canada. Hindi siya scam. <laughs>
Mm. So,
So, yun lang guys. Uh,
so ano na, paalam na.
uh, next, next, next time uli. Share uli kami kung ano yung next.
Kaya apply na.
<laughs> Apply na sa U B I. U B I Taiwan.
No, apply na kay Ma'am Faye sa U B I kasi legit talaga yun.
Uh,
Saka mababait sila, hindi ka mahihiyang magtanong.
hindi ka pababayaan.
Hindi ka pababayaan talaga, tutulungan ka pa.
Mm. Tulungan ka paano mag-budget.
Okay?
Tulungan ka paano makapag-ipon.
Mm-mm.
Tapos, pwede pang installment. Di ba? So, yun guys. Hanggang sa muli.
Paalam. Bye-bye guys.
<laughs> Bye.
Good night.